Alpha.
Alpha.
Sabot.
Alpha.
Sa isang estratehikong mga kaganapan, matapos atakihin ng Israel ang Yemen kahapon, na winasak nito ang mga kagamitang pandigma ng grupo, pati na ang imprastraktura ng enerhiya na nagbigay sa mga grupong Houthi ng matinding galit dahil sa wala man lang silang nagawa sa mga pag-atake na ito ng IDF. Kung saan si Abdul Malik al-Houthi, ang pinuno ng kilusang Houthi sa Yemen, ay opisyal nang nagdeklara ng digmaan sa Israel. Ang anunsyo na ito ay dumating sa ilang sandali lamang matapos magsagawa ang Israeli fighter jet ng mga airstrike na nagtatarget sa mga posisyon ng Houthi sa Yemen, na tinukoy ni Al-Houthi ang patuloy na salungatan bilang isang bagong digmaan at nangakong tutugon sila ng malakas sa mga pambobomba ng IDF sa malaking bahagi ng Yemen na hindi umano magugustuhan ng gobyerno ng Israel ang malakas na tugon ng Houthi. Sa isang pahayag sa telebisyon, ayon sa pinuno ng grupo, na ang Houthis ay ganap na ngayong handa para sa isang todong paghaharap sa Israel, na binalangkas ni Al-Houthi ang salungatan na ito hindi lamang bilang pagtatanggol sa Yemen, kundi bilang bahagi din ng mas malawak na pakikibaka para sa karapatan ng mga Palestinian. Nanawagan din siya sa lahat ng grupo sa loob ng rehiyon na magkaisa laban sa mga aksyon ng Israel at binigyang diin na ipagpapatuloy ng mga Houthis ang kanilang mga operasyong militar hanggang sa matugunan ang kanilang mga layunin. Ang diskarte ng militar ng Houthis ay nagbago ng malaki sa mga nakaraang buwan, na dinagdagan nila ang kanilang mga kakayahan sa paggamit ng mga missile at nagsimulang maglunsad ng mga drone strike na nagta-target hindi lamang sa teritoryo ng Israel, kundi pati na rin sa mga internasyonal na ruta sa karagatan ng Dagat na Pula. Ang kahandaan na ito ay nagdulot ng malaking panganib hindi lamang sa katatagan ng rehiyon, kundi pati na rin sa mga pandaigdigang ruta ng kalakalan na mahalaga para sa internasyonal na komersyo. Ang pagdeklara ng Houthi ng isang digmaan sa Israel ay isang matapang na hakbang na isinagawa ng organisasyon dahil sa hindi sila natitinag sa anumang meron ang Israel ngayon na talagang lalaban ang mga teroristang ito upang ipagtanggol ang bansa at suportahan ang mga kaalyado nitong Hamas at Hezbollah na dinurog lang ng Israel. Ang bagong digmaan na ito ay siguradong hahantong sa malawakang mga kaswalty Dahil ang grupong Houthi ay pursigidong harapin ang agresyon ng Israel na maglalagay lang sa kilusang ito sa matinding pagkadurog dahil malamang na matutulad lang din ito sa iba pang mga alagad ni Khamenei na ibinasura lang ng IDF. Ang anunsyo na ito ng grupo tungkol sa isang pangmatagalang digmaan sa Israel ay isang malaking pagkakamali dahil inilagay lang nito ang bansang Yemen sa matinding pagkawasak dahil hindi hihinto ang Israeli Defense Forces sa mga pambobomba nito hanggang sa hindi tuluyang naging Gaza ang Yemen na hahantong sa malawakang krisis sa bansa. Ang magulong bansang ito na patuloy na nakikipagbuno sa isa sa mga pinakamasamang krisis sa humanitarian na sinira ng digmaan ang imprastraktura ng bansa noong 2014 na humantong sa malawakang taggutom at sakit ay haharapin na naman ngayon ang galit ng Israel dahil sa patuloy na paghamon ng mga terorista sa gobyerno ng mga Israelita. Ang patuloy na parusa na ipinataw ng Saudi Arabia at mga kaalyado nito ay nagpalala pa ng todo sa kondisyong kinakaharap ng Yemen na nag-iwan sa milyon-milyong tao ng walang access sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, malinis na tubig at pangangalagang medikal. Subalit ang kasalukuyang krisis ngayon sa bansang Yemen ay hindi naging hadlang sa grupong Houthis na umatake ng malakas sa mga kalaban nito. Dahil sa ginamit ng Houthi ang makataong krisis na ito sa kanilang salaysay laban sa Israel, na inilarawan nila ang kanilang mga aksyong militar bilang kinakailangang mga tugon para sa pagtatanggol ng bansa, na ipinapangatuwiran nila ang kanilang pakikipaglaban bilang bahagi ng mas malaking pakikibaka laban umano sa mga pang-aapi ng Israel sa rehiyon. Matapos inanunsyo ng pinuno ng Houthi ang deklarasyon na ito tungkol sa isang malawakang digmaan laban sa gobyerno ng Israel, ang punong ministro ng mga Israelita na si Benjamin Netanyahu ay naghatid ng isang matulis at matatag na pahayag na nagbibigay diin sa pangako ng Israel sa pambansang seguridad at determinasyon nitong lumaban sa anumang mga pagsalakay ng Houthi na magdudulot ng malawakang pangamba sa mamamayang Israeli. Ayon sa kanya na ang Israel ay hindi kailanman nag-umpisa ng digmaan sa malaking bahagi ng Middle East, na ang mga nangyayari ngayong tunggalian sa Gaza at Lebanon ay isang tugon lamang mula sa mga pambobomba ng mga teroristang Hamas at Hezbollah sa Israel, na ang pagdeklara ng digmaan ng grupong Houthi laban sa puwersang Israeli ay isang malaking hamon para sa gobyerno ng Tel Aviv na hindi namin hahayaan na lulusubin ng mga teroristang ito ang Israel at patuloy na ipagtatanggol ng IDF ang soberanya at mamamayan nito mula sa masamang mga layunin ng Houthi.
Higit pa rito, sinabi rin niya na ang maling pagkalkula ng pinuno ng Houthi sa militar ng Israel ay isang malaking pagkakamali dahil magre-resulta lang ito sa matinding pagkawasak ng bansang Yemen kapag hindi nila hininto ang mga hakbang na ito ng organisasyon, na magbabayad ng mabigat na presyo ang mga teroristang ito kapag ipinagpatuloy nila ang kanilang mga hakbang tungkol sa pangmatagalang digmaan laban sa puwersang Israelita, dahil ang IDF ay tutugon ng malakas sa anumang mga pambobomba ng grupo upang durugin ang mga militanteng ito na patuloy na sumusunod sa mga utos ni Khamenei. Ipinaliwanag din ni Netanyahu sa publiko na kapag kumilos ang Israel laban sa Houthis, ay kumikilos ito sa ngalan ng internasyonal na komunidad at naiintindihan ito ng mga Amerikano na nagpapahiwatig na ang mga kaalyado ng Israel ay nakahanay sa paninindigan nito upang kontrahin ang pagsalakay ng Houthi. Ang framing na ito ay nagsisilbi upang gawing lehitimo ang mga operasyong militar ng Israel bilang bahagi ng isang mas malawak na pagsisikap ng koalisyon na labanan ang mga banta ng mga grupong suportado ng Iran na tumatakbo sa malaking bahagi ng Gitnang Silangan. Sa pagtalakay sa geopolitical na implikasyon ng salungatan, inilarawan ni Punong Ministro Netanyahu ang mga Houthis bilang bahagi ng mas malaking network ng mga grupong nakahanay sa Iran, na pagkatapos ng Hamas, Hezbollah at ng rehimeng Assad sa Syria, ang Houthis na lang ang huling braso ngayon ng aksis ng kasamaan ni Ayatollah na hindi papayagan ng Israeli Defense Forces na ang grupong ito ang sisira sa bansang Israel. Nilalayo ng characterization na ito na i-highlight hindi lamang ang agarang banta na dulot ng Houthis, kundi pati na rin ang kanilang papel sa loob ng isang mas malawak na pakikipaglaban na ginagamit lang ng Iran ang kanilang kakayahan upang i-destabilize ang rehiyon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagdeklara ng pinuno ng Houthis ng malawakang digmaan sa pagitan ng puwersang Israelita at mga teroristang Houthi? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.